Ayan, welcome back po muli sa aking YouTube channel. At dahil bare months na guys, ay gagawa po tayo ulit ng parol na gawa sa straw, pangbenta natin guys. Ayan. At syempre, meron tayong straw, meron tayong uh, Christmas decor, meron tayong gunting, glue gun, sinulid, at syempre may karayom. Ayan, yan po yung ating mga Uh, materials na gagamitin natin sa paggawa ng ating parol. Ayan. Ayan guys, ang una nga po guys ay kukuha muna tayo ng eighteen piraso na straw at yan po ay hatiin natin sa dalawa dahil need po natin ng thirty-six pieces po na, tagakal na half lang po siya ng straw. So kaya po eighteen pieces lang po yung kukunin natin. Pag hinati po natin sa dalawa ay magiging uh, thirty-six pieces na nga po siya guys. So ayan, at dalawang thirty-six pieces po yung gagawin natin dahil dalawang bilog po yan. Pagtapos po nating uh, gupitin yan guys ay atin po yung uh, tatahiin para po bumilog siya guys. Ayan, at nakalimutan ko pong banggitin kanina, meron tayong karton na bilog na panglagay po natin sa gitna po ng ating parol. Ayan guys, at after nga po nating magupit yung ating eighteen pieces ay thirty-six pieces na po siya at atin po siyang Uh, tatahiin guys. Ayan. So isa-isahin po nating tuhugin sa karayom at para po atin siyang matahi at maibilog natin siya guys. Ayan. So ito po ay nagawa ko na rin po last year. So in uh, yearly nga po ay gumagawa po ako nito at ngayon nga ay bare months na, October na. So dapat September pa lang naka-start na tayo guys kasi nga ay minsan ay nagkukulang po tayo ng time or kulang po yung aking nagawa katulad last year dahil po late na po ako nakapaggawa. So ngayon ay early po akong gumawa at ito nga po ay ibibenta ko guys, kaya gusto ko po ay marami po tayong magawa. Ayan. Ayan guys, at after po nating matuhog lahat ay ang gagawin naman po natin ay hihigitin natin yung ating sinulid at pagbubuhulin natin siya guys para magdikit yung straw at maging bilog na siya guys. Ayan. Yan, katulad po niyan. At syempre, uh, technique lang guys, medyo higpitan nyo guys yung uh, pagbuhol nyo po, uh, higpitan nyo pati yung paghigit nyo para maganda guys yung ating bilog. Hindi siya luluwag. At syempre, uh, buhulan nyo guys ng maigi. Itong sa akin po ay <clears throat> nilalagyan ko pa po yan ng glue sa ibabaw sa may buhol kasi nga guys, malalaki masyado yung sinulid ko. So, madali pong uh, ano siya, lumuluwag yung sinulid niya. Ayan. So, ayan. At dalawa na nga guys yung nagawa ko kasi kinat ko na lang po yung video kasi ay sobrang haba na. Ayan. At pa, ilalagay nga po natin sa gitna yung bilog at pagpapatungin po natin yan. Ayan. At kukuha po tayo ng sinulid na siya po nating uh, ipapaikot sa pagita, sa gilid po ng mga straw na yan. Uh, alternate po nating i-ano yung sinulid, ipapaikot, baba taas, baba taas, yan, ganyan. At, at para po ano siya, mapag-combine siya, yung parang magkasalikop na mga daliri ng ating kamay, parang ganun guys. Ayan, papagsalikupin natin siya or pagsasalubungin natin, parang mga bulaklak na pinagsuklob yan. Ganyan guys yung ating gagawin. Ayan. So ayan, at inumpisahan ko na nga. So katulad ng sinabi ko guys, alternate po yan. Uh, kuha sa taas, kuha sa baba, ganyan. Ganyan po yung uh, paggawa guys ng ating parol. Ayan, at pagsasalubungin lang po natin yung dalawang sinulid guys, at pagkatapos po ay ibubuhol po natin siya. At katulad nga po ng sinabi ko ay alternate po yung ating uh, pag ano sa straw guys. Ayan, so yung isa na nasa baba at yung isa na nasa taas. So hindi po natin pwedeng parehong magkatabi na nasa baba. Yun po yung ating ano, kailangan po ay Uh, salit-salit po siya or alternate niya. Ayan. So, ganyan lang po at napakadali lang po na gawin ng parol na ito guys, at talaga namang subok ko na na napakamabenta guys. Ayan, at syempre ay hindi kayo masyadong mahihirapan sa proseso. Ayan, at syempre extra income. Ayan, at na napagsalikop na nga po natin yung dalawang sinulid at ayan, at ibubuhol naman po natin siya guys. Ayan, medyo Medyo gandahan lang po natin guys yung pagkaka uh, ano natin sa kanya, higit natin sa kanya, yung pagkakahila natin ng mga sinulid, at higpitan din po natin guys yung pagtali natin dyan para hindi po luwag, syempre, ayan. At syempre para maganda po tignan yung ating uh, parol. At pagkatapos po natin yan na bulan ay gugupitan naman po natin yung mga dulo ng straw para magkaroon po siya ng hugis na katulad guys sa sinag po ng araw. Ayan, at pag nabuhol na po natin yun ng ayos ay ayusin lang po natin yung uh, pagkakabilog po ng ating uh, pinagsalikop ng mga straw kasi minsan ay may nagdikit-dikit at may mga yung mga awang-awang niya, yung mga pagitan niya guys ay hindi pare-pareho. So iayos lang po natin yan guys. Ayan, para po maganda siya tignan. Syempre para hindi siya hindi tabi-tabi. Minsan pag binubuhol po natin may tumutuping mga straw. Ayan, ayusin lang po natin yan guys para po maganda. And then after po niyan ay gugupitin naman po natin siya. So kaya po may bilang yan na thirty-six. Ay gugupitin po natin siya ng tatlo-tatlo na magkakaibang size. Uh, una muna mataas, sunod ay Mas mababa na yan. So, parang pa-slanting siya. Para magmumukha siya guys na uh, sinag ng araw. Ayan. Kaya kompleto po yan guys na thirty-six. So, pag hindi po kompleto na thirty-six, yung inyong straw ay mabubungi po yung sinag guys. Ayan. Eh, ganyan po yung proseso at talagang napakadali lang. Simple lang pero maganda pong tignan yung ating uh, parol guys. Ayan. So, sabi ko nga sa inyo, sa mga kananay ko dyan, extra income po ito at syempre uh, talagang mabenta, lalo ngayong Christmas season na sa mga school. Uh, usually ay nagpa-project po yung mga, mga teachers ng mga parol. Ayan. So, after nyan guys, yung kabila naman po yung ating gugupitan. So, same procedure po tayo at make sure lang po natin na magkatapat po sila para maganda po tignan yung ating uh, parol guys. Ayan. Napakadali lang at syempre ay nakakalibang gawin at extra income na rin katulad sa mga katulad ko pong nanay dyan na habang uh, nasa loob lang po ng tahanan ay magkakaroon po kayo ng extra pagkakakitaan during uh, Christmas season guys. Ayan. So, kailangan lang po ay basta tumungtong yung ber months ay mag-start na po kayo para marami po yung inyong mabenta. At syempre, may post nyo po sa inyong mga F B account at YouTube account. Ayan, para mas marami yung makaalam. Mas marami po yung maka-notify na kayo ay nagtitinda. Ayan, at syempre maraming o-order at maganda po pag may sample na kayo agad ay makikita po ng customer yung inyong mga gawa. Ayan. So, natapos na po tayo maggupit guys. After po nyan ay gagawa na tayo ng kanyang uh, pabuntot guys. Ayan. So, need po natin dito ng sixteen pieces naman po na straw. Ayan. So, gugupitin lang po natin ng pa-spiral. Ayan. So, dapat po ay medyo matalim yung inyong gunting para mabilis yung paggugupit guys. At hindi po kayo abutin ng uh, mahabang oras kasi medyo marami rin yung ating uh, gagawing pabuntot guys. Tsaka guys, uh, nung last year po pala, yung ginagawa ko ay hinahati ko po sa apat yung ating straw. So ngayon po ay dinadalawa ko lang po siya, parang mas, mas nagandahan po akong tignan at hindi po siya masyadong magulo. So pag hinati po sa apat, uh, makapal po siyang tignan pero guys, ano, medyo madali po siyang magulo-gulo guys. Unlike po yung ha, ganyan lang po hatiin sa dalawa ay medyo maganda po siyang tignan. So kaya dinamihan ko na lang po yung ating uh, straw at ginawa po nating sixteen pieces para medyo makapal din po siya tignan kahit na hinati lang nga po natin sa dalawa. Ayan.
So, yan. At gawin lang po natin sa lahat ng ating straw. Anuhin lang po natin guys, gupitin. So, ayan. After po nating maggupit ng spiral lahat sa, ng ating mga uh, pabuntot guys, ang gagawin naman po natin ay tatahiin po natin siya ng karayom. Siyempre, at Yan po ay ating ikakabit na po sa ating parol. Ayan. So, easy lang po ito guys. At kapag kayo po ay uh, palagi nang gumagawa, parang gamay na gamay nyo na, ay napakadali lang po nitong gawin. At syempre ay mag-i-enjoy po kayo at malilibang talaga kayo guys.
Ako nga po
Minsan ay kahit napupuyat ako ay nakakalimutan ko talaga yung oras sa sobrang enjoyment ko po sa paggawa nito guys. Ayan. So ibuhol lang po natin ng maayos at atin pong uh, pag-iwahiwalayin para magmukhang makapal yung ating pabuntot guys. Ayan. And after nyan, ayan, itatapat po natin yung sa tali niya sa taas. Doon po natin itatapat yung ating pabuntot guys. Ayan. Para hindi po nakatabingi. Baka mamaya pag uh, sabit po natin nung parol natin, nasa gilid pala yung buntot. Sa, ayan. So make sure nyo guys na maganda po yung nakatapat po yung uh, ikakabit yung buntot doon sa kanyang sabitan guys. Ayan, para hindi nakangiwi or hindi nakatagilid yung pabuntot natin guys. Ayan. At syempre, eh, bubuhol po natin yan ng maayos. Ayan. At pagkatapos nga po niyan guys, ay nilalagyan ko nga po ng stick glue dahil nga po katulad ng sinabi ko, bumibitaw yung sinulid ko guys kasi malalaki. Susunod naman po natin gagawin ay ilalagay na po natin yung ating pang Christmas decor para naman kumintab yung ating parol. Ayan. At gumanda. At ilalagay nga po natin yan sa pagitan ng ating uh, sabitan guys para hindi po siya malalaglag, para maganda po siyang tignan. Ayan. So, ganyan lang po yung proseso. Sobrang dali at sobrang uh, nakaka-enjoy gawin at maganda sa paningin at syempre ay mabentang mabenta guys. Ayan. So, ayan, sa mga kananay ko dyan, uh, naghahanap ng extra income ngayong Christmas season. So, para po sa inyo ang videong ito at sana po ay magustuhan ninyo at sana po matuto rin po kayo guys ng paggawa ng parol. Ayan, uh, yung kabila po ay lagyan din natin yung uh, part na bakante tignan kasi para uh, hindi po mapangit siya tignan at balance po yung ating decor, yung uh, design ng ating parol. At syempre sa gitna niya guys ay lalagyan din po natin siya ng uh, Christmas decor para meron din pong design yung pinakagitna niya guys. So maliit lang naman po yung ilalagay natin dyan uh, para syempre napakagandang tignan po talaga ng ating uh, parol. So ganyan lang po kadali yung proseso guys ng ating uh, paggawa ng parol. Simpleng-simple at syempre ay affordable. Pwede rin po kayong, uh, kung wala po kayong pambili ng mga drinking straw, pwede rin po kayong mamulot lang ng mga straw at gawin nyo pong uh, parol. So ayan, at ayan na po ang ating finished product, diba? Uh, simple lang siya pero maganda siyang tignan guys. Madaling gawin at syempre ay tiyak na mabenta. Ayan, so Maraming maraming salamat po sa pagsama niyo po sa aking uh, video. Sana po ay natuto po kayo at nagkaroon ng dagdag kaalaman. At syempre, sa mga bago lang po sa aking channel, huwag niyo nga pong kalimutang mag-like and subscribe and comment down below. Syempre po, hit nyo na rin yung notification bell para naman po updated pa po kayo every time na may mga bagong video po ako. Ayan, ayan, at marami na akong nagawa guys. At yan nga po ay aking pambenta para po sa mga uh, estudyante ngayong twenty twenty-three. Ayan, Merry Merry Christmas and Happy New Year in advance. God bless us all. Bye-bye.